Hi guys! Good evening! Ayan, so for today's video is uulitin ko lang yung video ko kagabi. Nakaka-bad trip guys kasi film ako nung film kagabi. Ang effort-effort pa ng mga ginawa ko para dun sa film na yun. And then after that, hindi naman pala nagsisave. Ayun, nakaka-bad trip lang. Sayang lang yung effort ko kagabi. Pero dahil gusto ko mag-film at gusto kong i-share sa inyo kung ano yung gagawin ko ngayon, eh, nag-decide ako na mag-film na lang ulit. Kasi, um, gagawin ko rin naman siya ulit. And then, ayun. So, mag-film na lang ulit ako. So, yun. So, ano nga bang gagawin ko ngayon? Maglalagay ako ng white egg sa aking face para malinis or mas, um, makatulong siya sa nangyari sa face ko. Dahil sa sunod-sunod na araw na nasa labas ako, di ba nag-ano ako, naglalakad ako nung apply ko, nung application ko, o yun, um, halos everyday akong nagta-travel and then commute lang kasi ang ginagawa ko. So yun, so yung pollution, na-absorb ng face ko kasi di ba naka-makeup ka, tapos yung pollution pa, Uh, mas madali siyang kumapit sa face natin kapag um, may mga in-apply tayo sa face natin. And then, pag uwi ko naman is hindi ko agad siya nababanlawan or hindi ko agad siya nalilinis kasi nga, uh, pag uwi ko is si Errol agad yung inaasikaso ko kasi tinutulungan ko si ate saka si mama na mag-alaga kay Errol. Tapos, ayun, so natambay din sa mukha ko yung dumi. Kaya, ayan yung nangyari sa aking mukha. And then, last, last, last Saturday, nag-swimming pa kami. Kaya, ayun. So, naka-affect din ata siya. Kaya, ayun. Ito, nangyari sa mukha ko. Parang siyang na-irritate. Kasi naghalo-halo yung, ano, naghalo-halo yung, yung init, yung pollution, ayan. Tapos yung dumi pa. So, yun. So, ngayon guys, i-apply ko na yung egg white sa face ko. Actually, napanood ko lang siya sa YouTube. Uh, nag-search talaga ako ng pwedeng panglinis ng face. Kasi nga, ito nga, gusto kong mawala yung mga nasa mukha ko kasi malapit na yung interview ko dun sa mismong hotel na pagtatrabahuan ko. So, ayoko naman na ganito yung mukha ko, diba? Nakakajahe sa job interview. Hindi agad, ano, basta yung appearance, yun, yun na yun. So, yun. So, ayoko naman na pangit ako pag, ano, pag, alang, <laughs> kikita yung braso ko. Ayun. So, ayoko naman maging hindi presentable sa araw ng interview ko dun sa manager. So, yun. So, ilang araw kahapon, nag-start ako kahapon, and then pang second day ko ngayon. So, ngayon guys, i-apply na natin siya. Pero, ang una natin gawin is, kailangan natin ipitan yung buhok ko. Kasi kahapon, Kahapon, nung nag-try ako, hindi ako nag-ipit. Hindi ko siya inipitan. So, ang nangyari, nung nilagay ko na siya, nung in-apply ko na siya sa face ko, nagdikitan siya sa mukha ko, bes! Oo, dumikit siya nga. Dumikit nga. So, iyon. So, kailangan mo siyang ipitan para habang, dahil wala akong masyadong ipit dito sa kwarto, ganito na lang, kung ano na lang makuha ko. Ayan. So, advisable, advice ng mga, nung nagawa ng video sa YouTube is kailangan daw malinis yung mukha mo pag nag-apply ka nito. And then, pag tinanggal mo na siya sa face mo, kailangan meron siyang kasunod na moisturizer para mas ma-maintain yung um, hindi ma-dry yung face natin. So, ayan. So, apply na natin siya. Kailangan natin is yung egg white. Ibatihin mo daw muna siya and then kailangan may bula. Ewan ko kung bakit. Basta nakita ko doon sa video, ginanon niya eh. Bina, an? Binate. Eh, ewan ko sa'yo. So, ngayon, tuyo na siya. Ayan na yung result. Result nung compare kanina. Ngayon, tuyo na siya. Tuyo na yung tissue. Ayan. So, ngayon naman is tatanggalin na natin siya.
Lalagyan natin siya ng moisturizer. Ang gamit ko is yung Nivea. Actually, hindi ako hiyang dito. Pero dahil moisturizer siya, tatry ko pa rin siya. Nahiyang kasi ako dun sa Johnson, kaso ubos na. Eh, so, ito naman yung ilalagay ko ngayon. Thank you guys for watching, and I hope you like my video. And then if you like my video, just give me a thumbs up. And then please subscribe my YouTube channel. Thank you! Bye-bye! Good night!